Ano nga ba ang advantages at disadvantages ng paggamit ng auto feeders? Advantage number one ang ad libitum feeding, kung saan may access ang ating mga alaga sa feeds any time of the day. Makakakain ng mga alaga natin anong oras man nila gustuhin at kung gaano kadami ang gusto nilang kainin na maaaring magresulta sa mabilis nilang paglaki. At dahil dito, mababawasan rin ang kanilang pag-aaway at maiiwasan ang pagkabansot. Pangalawa, ito ay less labor intensive. Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan magpakain dalawa at tatlong beses o higit pa sa isang araw. At malaking tulong ito lalo na kung marami ang inyong inaalagaan. Pangatlo, nababawasan nito ang feed wastage. Dati sa farm, kami ay naka-floor feeding at talaga namang hindi maiiwasan ang pagkasayang ng mga feeds, lalo na kung mash ang inyong mga pakain. Maaari nilang madumihan o mahigaan at hindi na nila ito kakainin. Ang disadvantage naman ng pagkakaroon ng auto feeder ay ang kaakibat nitong gastos. Nasa five thousand pesos ang bili namin sa isang auto feeder at ginawa na lang namin itong pattern para sa mga sumunod naming auto feeders. Kami na lamang sa farm ang nagawa ng mga sumunod naming batch ng auto feeders at di hamak na mas nakatipid kami nung ganito ang ginawa namin. Pero kung iisipin natin lahat ng gastos at mga feeds na nasayang, marahil ay na-offset na rin ito ang gastos nung bumili tayo ng auto feeder. Isa sa mga maaari pang disadvantages ay ang maintenance and repairs. Maaaring kalawangin ang auto feeders pagtagal, kaya kailangang pinturahan o palitan ng plain sheet kalaunan. Given the advantages and disadvantages, para sa amin, mas matimbang pa rin ang advantages na kayang ibigay ng auto feeders. But then again, base lamang ito sa sarili naming karanasan sa farm. Let us know in the comment section kung agree kayo sa mga benefits na sinabi namin at ang inyong mga karanasan sa paggamit ng auto feeder. Yun lamang po and happy farming sa ating lahat.